Ayan, pakawalan natin dagit. Ayan, uwi ka na sa inyo.
So ayan mga birdkada, panoorin natin tong live ko na napaaga, no, kasi napeke tayo ng ibon natin na akala natin meron na tayong pauwi galing ng uh, Laoag, Ilocos Norte.
Hindi pa pala ako naglo-load. Muna ako yan, ibon na tayo. Sana hindi ito yung ano, no, kanina sa Antipolo, no. Napakaaga pa para magkaibon, pero malay mo.
Tara, panoorin natin.
Ayan, ronda ng ronda, oh. Blue bar. Magpapaload muna ako, wala pa pala akong load. Ay, sana si Tybik to, mga birdkada. Baka mamaya kasi yung kapatid pala ni Tybik to. Napeke tayo, no. Kulang pa tayo kanina sa hagis ng Antipolo, eh. Tatlong ibon pa yung wala natin at isa doon, kapatid ni Tybik. Pero mukhang kapatid ni Tybik to, mga idol. Tingnan natin, ronda ng ronda, oh. Dalawa na sila. Dalawang blue bar na. Pag may tatak sa pakpak yan, solid yan. Yan, rumondo pa yung ibon ni Silo, mga idol. Maglo-load muna ako, wala pa akong load eh. Yan, dumapo. Kulang tayo tatlo kanina eh. Mukhang walang tatak. Yung mukhang mapauwi natin to galing ng ano. Kapatid ni Tybik, napeke ako. Pasok, pasok. Napeke ako yung galing pang Antipolo to, dalawa.
Dito akala ko ibon ko talaga silang dalawa. Hindi ko pa akalain na dagit to kasi kung mapapansin nyo sa video, ayan, no, pumasok agad yung dagit sa loob ng loob natin.
Tingnan nga natin, parang may sticker eh. Pero walang tatak.
<laughs> Napeke tayo nito.
Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Kapatid nga ni Tybik to. Hindi pa to yung ating inaabangan, no? Yo, mga idol. Napeke tayo nung kapatid ni ah uh, ni Tybik, no, mga birdkada. Ito, siya pala yung dumating. At meron pa siyang kasama. Ayun, mga birdkada. May blue bar. Akala ko sa atin din. Kulang pa si tayo ng tatlong ibon kanina, no? So, isang blue bar, ay dalawang blue bar tsaka isang itim yung kulang natin. Ito, mukhang hindi ating ibon to. Ayan, oh. Iba yung ring, no? Ayan, sumama siya. At pumasok dito sa double door natin, no? So, painumin lang natin yan at papakawalan natin ulit. Bigyan natin ng tubig para makainom siya. So, ito, napeke tayo. Akala ko si ano na, no? Si Tybik na, yung kapatid pala. Ayan, si Target. <laughs> Kasi shooter asawa niya, kaya Target siya. Ayan. So, late dumating. Pauwian na ng ano. Time check tayo is twelve thirty-five na, no? Ayan, sayang. Akala ko may ibon na tayo. So, ito, painumin muna natin at pakainin.
Ayan, oh, painumin muna natin siya at papakawalan natin maya maya yan. Iipitan ko na lang ng sticker. Ayan, oh.
Pumasok sa loob. Belge yung singsing niya. Kulay puti. Ano, ayaw kumain eh. Pakainin muna natin siya. Relax muna dyan. At sobrang init eh. Mamaya pakawalan natin yan. Pumasok pa sa loob. Akala ko ibon ko eh.
Biglang pumasok.
Hmm. Singsing niya oh. Belge twenty twenty-three zero two four eight one four three yan. Wala siyang sticker. Pakawalan na natin. Gandang ibon pa naman oh. Baka galing ng Antipolo to kanina. Siksikan natin yung sticker. Para binasin tayo. Makapag-clock pa tayo eh. Baka mamaya sabihin, kaya nagpapakawala ng dagit eh. Siksikan natin ng sticker. Ah, para pag makauwi sa amo niya. Ah. Video natin. Dito ko napapakawalan. Dito ko napapakawalan sa harapan ng loob. Paliparin natin na mataas. Ayan, pakawalan natin dagit. Ayan, uwi ka na sa inyo. Ayan. Ayan, dire-diretso ah. Hindi na umikot. Minom na siya. Ayun, ayun siya, ayun. Mukhang babalik pa. Oh, ayan. Uwi ka na, uwi. Ayan. Pagka sa inyo yung ibon na yan, message nyo ako ha. May sticker yan. <laughs> Abang pa ulit.
So ayan mga birdkada, kaninang umaga is ayan, may nag-message sa atin. Shoutout kay Marvin Santos, no. Ayan, yung sticker natin na kinabit dun sa ibon na pinakawala natin is nakuha niya, no. So ayan, sabi niya salamat po, nakauwi na yung kalapati ko. Ayan, sabi ko. Uh, tinanong natin kung taga saan siya, no. Ayan, Rosario, Hagonoy, Bulacan daw, no. Ang layo pala nung uuwian pa nung ibon natin, no. So hinagis daw yon sa B F R C nung kapatid niya, no. Yan, so Mindanao Hub lang binitawan yon kasi yung B F R C is sa Mindanao Hub nagbitaw, no. So andito rin no yung F B ng kapatid niya, no. Ito si Alex Alex Jonel San- Santos ba siya? Yan, Santos, yan. So ito rin, nag-message din siya sa akin. Uh, magkasunod lang sila nag-message nung kapatid niya na ayan nga, nakauwi yung ibon, no. So magkapatid pala sila. Yan, mga eight, eight A M daw umuwi. At ayan, sabi ko nga sa kanila, video nila yung ibon para may upload natin, no. So ito yung video. Panoorin natin mga birdkada. Yan, ito yung video ng ibon nila mga birdkada. Yan yung blue bar na nadagit natin, no.
At ayan, nakakatuwa lang at nakauwi sa kanila yung ibon nila. Pero kinabukasan pa umuwi, no? Alauna pasado yata natin pinakawalan yung ibon nila. Hindi pa rin nakauwi, kinabukasan pa ng eight A M umuwi. Pero okay pa rin yan, at least nakauwi yung ibon nila. So yan, sa lahat ng mga nakakahuli ng mga ibon, mga birdkada, kapag hindi sa inyo, i-recover nyo lang at lagyan nyo ng sulat, tas pakawalan nyo. Yan, may blessing na babalik para sa inyo dyan. Si Lord na bahala sa inyo. So hanggang dito na lang, happy flying mga birdkada. Ingat!